Magandang araw, mga kabayan. Welcome back to our channel, kung saan dinadala namin sa inyo ang mga pinakabagong updates tungkol sa mga military at defense projects ng Pilipinas. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang mainit na usapin, ang planong pagbili ng bagong presidential aircraft ng Pilipinas. Yes, may budget na at tila seryoso na ang pamahalaan sa pagkuha ng bagong VVIP transport para sa Pangulo. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Alam naman natin na ang kasalukuyang ginagamit ng Pangulo ay ang Gulfstream G280, isang mid-size business jet na highly capable pero medyo limitado ang seating at range kung ikukumpara sa mas malalaking jet. Meron ding mas maliit na Hawker 400 XP na ginagamit para sa mas maiikling biyahe. Pero ngayon, ayon sa report mula sa Department of National Defense, nasa finalization stage na raw ang Terms of Reference o TOR para sa pagbili ng bagong presidential aircraft sa halagang ₱8.813 billion, o halos $150 million. So bakit ba kailangan ng bagong eroplano para sa Pangulo? Una, para sa national security, hindi pwedeng basta commercial flight ang gamitin ng Pangulo sa foreign visits o emergency travels. Kailangan ito ng secure, reliable, at dedicated air transport. Pangalawa, diplomatic presence. Kapag ang isang bansa ay may modern at well-equipped presidential aircraft, pinapakita rin ito ang professionalism at preparedness ng gobyerno. Pangatlo, logistical flexibility. Hindi lang Pangulo ang pwedeng gumamit nito, pwedeng i-assign sa Vice President, mga Cabinet Secretary, o emergency evacuation kapag kinakailangan. Ngayon, ano-ano ba ang mga possible aircraft na pasok sa budget at requirement ng Philippine Air Force, particularly ng Presidential Airlift Wing? Una, Gulfstream G800, pinakabagong flagship ng Gulfstream, ultra-long range, mahigit 8,000 nautical miles ang kaya. Maaaring ito ang tinutukoy sa budget na halos $150 million. Presidential level luxury, full communication suite, at kayang lumipad ng dire-diretso from Manila to New York or Europe. Pangalawa, Dassault Falcon 10X, French-made business jet na competitive sa Gulfstream. High-end interiors, cutting-edge cockpit tech, at ultra-long range din. Ang Falcon series ay kilala sa balance ng luxury at fuel efficiency. Pangatlo, Boeing Business Jet, BBJ 737-700 or MAX 7. Ito ay VIP version ng Boeing 737. Mas malaki ang cabin space, pwede i-configure para sa sleeping quarters, command center, o meeting room.
Pasok ang older BBJ version sa $90 to $120 million range. Pang-apat, Airbus ACJ 390neo, European counterpart ng BBJ. Ang ACJ, Airbus Corporate Jet line ay ginagamit na rin ng ibang world leaders. Maluwag, customizable, at may long-range version. Ang basic configuration ay pasok sa $120 to $140 million. At panglima, Embraer Lineage 1000E. Based on the Embraer E190 regional jet, pero converted into a VIP jet. Flexible cabin layout, modern avionics, at mas abot kayang presyo sa $50 to $70 million, meaning, pwede pa tayong kumuha ng dalawang unit para sa President at VP. Sa budget na ₱8.813 billion, mukhang posibleng dalawang G800 or isang mas malaking Boeing Airbus VIP jet ang tinitingnan ng pamahalaan. Ang tanong, gaano ka-critical ang pagpili ng tamang modelo? Kapag Gulfstream G800 ang pinili, meron tayong long-range flexibility. Pwede ang diretsong flight sa US o Europe na walang stopover. Pero mas maliit ang cabin compared sa BBJ o ACJ. Kung Boeing BBJ o Airbus ACJ, mas malaki ang cabin, pero medyo mababa ang range unless pipiliin ang NEO or long-range version. Ang mas affordable gaya ng Embraer Lineage, magandang choice for multiple VVIPs, pwede si VP o cabinet secretaries, lalo na kung balak din ng gobyerno na dagdagan pa ng dalawa o tatlong mid-size jets. Bukod sa official travel, huwag rin nating kalimutan ang papel ng presidential aircraft sa panahon ng krisis. Halimbawa, sa mga kalamidad gaya ng lindol, malalakas na bagyo, o emergency evacuations, ang pagkakaroon ng dedicated VVIP jets ay mahalaga para sa rapid deployment ng top-level decision makers o pagdadala ng critical aid. Mas mabilis ang pagresponde kung may sariling air asset ang Malacañang na hindi nakadepende sa commercial flights o availability ng ibang military aircraft. Isa pa, ang modernong VVIP aircraft ay kadalasang may advanced communication systems kaya kahit nasa himpapawid, tuloy ang command and control ng Pangulo sa mga critical na operasyon. Isa itong mahalagang factor sa national resilience at governance readiness sa gitna ng emergency. Isa rin sa mga dapat ikonsidera ay ang maintenance at operational sustainability ng bagong eroplano. Hindi sapat na bumili lang tayo ng high-end aircraft, dapat may long-term plan para sa spare parts, pilot training, at technical crew readiness. Ang mga Gulfstream at Airbus, halimbawa, ay may malawak na global support network, kaya mas madali ang access sa mga teknikal na pangangailangan. Sa kabilang banda, kung pipili naman tayo ng mas exotic o mas konting gumagamit na platform, baka mahirapan sa long-term upkeep.
Kaya crucial din na may kasamang after-sale support agreement ang kontrata, gaya ng ginagawa sa mga malalaking defense acquisitions. Ang goal natin ay hindi lang bumili ng magarang jet, kundi siguraduhin operational ito sa loob ng maraming taon ng tuloy-tuloy at cost-effective. Hindi lang ito simpleng pagbili ng eroplano. Isa rin itong strategic decision: anong uri ng image ang gustong ipakita ng bansa? Anong klaseng readiness at capability ang pinuproyekto natin? At syempre, importante rin ang compatibility: dapat aligned ang training ng pilots, logistics, maintenance, at security systems ng Presidential Airlift Wing. Hindi rin malabo na may kasamang offset agreement ang supplier tulad ng training package, local support center, o investment sa local aviation. Kung kami ang tatanungin, magandang kombinasyon ang isang Gulfstream G800 para sa presidente, at isa hanggang dalawa Gulfstream G280 o Embraer Lineage 1000 para sa Vice President at key officials. This provides fleet redundancy, flexibility sa domestic at regional trips, at mas practical kung may sabay-sabay na engagements ang mga opisyal ng gobyerno. Ayan, mga kabayan, ang kabuuang picture ng planong pagbili ng bagong presidential aircraft ng Pilipinas. Malinaw na seryoso na ang pamahalaan sa modernization hindi lang ng military, kundi pati ng VVIP transport system. Abangan natin ang final specifications ng aircraft at kung anong brand ang pipiliin. Kung nagustuhan mo ang analysis na ito, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. E-comment nyo rin kung anong aircraft ang sa tingin nyo ang pinaka-fit para sa ating presidente.